Are you ready?
Ayan mga idol, uh, update tayo ulit ngayon sa ating pagbablog. Ayan, dito na ako sa ano, panibagong palaot namin. Ayan, dito ako sa barko. Ayan. Uh, palaot naman, pag nagpalaot kami ngayon mga idol, hindi ko alam kung saan kami na saan kami pupunta mga idol. Ayan, nandyan yung pare ko sa taas, si Kapitan. Tapos shout out pala dyan sa lahat-lahat ng aking mga viewers at uh, sa aking mga subscriber at lalo na rin sa aking mahal mga idol. Ayan. Sana po ay bigyan kami ng uh, blessing ng uh, Panginoon mamaya mga idol. At uh, ano uh, sa maayos lang yung ano namin at ilayo kami sa disgrasya mga idol. Ayan lang. At uh, mamaya na lang mga idol ha. Shout out na lang ulit sa aking mga kasama dito. Ayan, dito ako sa mismong dulo ng bangka. Ah, ng barko, ayan. Ayan yung dulo niya mga idol. Ayan. Kakapala, kakaalis lang namin din mga idol. Yung kapitan sa taas. Ito yung tinatayuan ko, ang sinasandalan ko mga idol. Budiga to ng ano, ng isda. Ayan, nag ano si ano, Babay Marlo mga idol. Dudugtong siya ng malaking lubid. Ayan. Hanggang doon yan mga idol. Nandun yung lambat sa likod mga idol. Oh. Ayan. Ang ganda dito sa una mga idol kasi sa unahan kasi ano, kitang-kita mo lahat. Ayan. Ang ganda pati ng dagat mga idol. Ang linaw. Kung tingnan lang dito sa likod ko ang barko na sinasakyan ko, parang maliit lang pero sobrang laki po mga idol. Ayan. Yan yung hinatak namin kanina mga idol. Ang bigat. Yan yung lubid niya, ang laki. Ayan.
Yan naman po ang aming kusina. Ayan o, mga paltaw doon sa likod mga idol. Oh. Ayan, sa puwitan mga idol. Gala tayo doon mga idol. Dito sa baba mga idol, ang kusina. Kaya maingay. Kusina mga idol. Balik tayo dito sa unahan mga idol kasi iwas tayo sa nagiinom. Eh hindi naman tayo nagiinom. Ayan. Nauna na kasi yung superlight namin kanina mga idol eh. Yung barko na maraming ilaw. Tapos yung lightboat namin sumusunod. Ay mga idol, update ko na lang kayo ulit mamaya ah. Kung na nandun na kami sa laot mga idol. Ayan. Hello mga idol, good morning sa inyong lahat. Ayan, uh, hindi ko na-update kagabi yung ano, yung paghuli namin ng isda kasi nahilo ako mga idol. Nalasing ako. Sumuka nga ako kanina umaga. Sobrang sama ng pakiramdam ko nga ngayon, medyo lasing-lasing pa konti. Ayan. Dito ngayon ako sa kwarto, barko. Ayan. Diyan yung pinsan ko, siya yung nagda-drive. Pauwi na kami mga idol. May huli ako kagabi, mga dalawang kilo yata yun. Yan yung likod mga idol, oh. Malapit na kami yan mga idol sa Bagi. Ito pala si Islaw, oh. Siya yung kapitan namin. Pauwi. Ayan. Grabe yung kagabi mga idol kasi ang laki ng alon. Doon ako nahilo.
Dito ako ngayon sa third floor. Sa man, sa manobela mismo ng ano ng driver. Ah, yan yung lambat mga idol. Oh. Yun yung umaatak ng lambat mga idol. Ayan. Nakalawit pa yung lambat namin. Nako. Sarap ng tulog ni Mokong. Kabiskwit pa. Grabe. Sa la, so, layo pala na ang pinunta namin kagabi, mga idol. Puntahan natin yung ano, yung isda na nahuli namin kagabi mga idol. Mga idol, tulog yung mga kasama. Wala yung meeting mga idol. Oh. Kaya pala yung boss namin mga idol. Ito yung isda mga idol. Oh. Okay.
Right.
Gat! Karon eh, karon! Ayan si boss mga idol, ang bait ng taong yan. Mga idol, oh. Kabag tayo ng lambat. Tawag dito mga idol, tuna. Laki.
Ito yun. Yan yung makina namin mga idol. Ayun tayo sa taas mga idol kasi mapak. Go. Go. Ah, mga idol, dyan kami pupunta mga idol, oh. Ah, pauwi na kami. Ito naman si Kanor. Okay, dito.
Pati turugan mo eh, vlog pa.
<laughs>
Pati turugan mo. Eh, wala pa ko sa ano.
Yan, bariagit yun, bariagit. Yan. Yan, bilang, bilang, bilang. Amo lang kan. Magto man na ito ra. Pag magsubra man karon di, balikan mo raman eh.
Let's go.
Sana all.
Okay, okay.
Hindi anay paglisuha hanggat hindi pa nagsubra.
Eh, ako. Na turugan.
Gan eh.
Hindi ako.
Shout out sa aking mga kaibigan kasama. Ayan.
Wala ba, oh. Grabe. Nagbalumpat naman gina. Tama na kawid ko.
Ito na yung isda namin mga idol. Yan. Yan yung laki.
Ha? Ano taga yan naman yung klaro ko. Para ng gamit ko. Den, den. Ano siya?
Ito na yung huli namin kanina idol. Hindi ko lang pinakita kasi sumuka ako.
Ano? Ha? Eh, bintang na dito mo darara. Dito kami. Ito lang ko mau. Ha? Bye.